Mga kapatid, patuloy na nananahimik itong NASA, no, tungkol nga rito sa isang misteryosong interstellar object na kung tawagin mga tol ay three I Atlas, na maraming nagsasabing ito'y isang alien spaceship. Well, alamin natin yan at pag-usapan natin yan ngayong araw na to.
I'm just a young nigga chilling on it. First time I seen ice was a first.
Alright mga tol, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. So pag-uusapan natin ngayon mga tol, ito ngang three I Atlas. Ito ay isang mysterious interstellar object na nagbabago-bago daw ng kulay, nagbabago ng uh, bilis, ng uh, andar, ng direksyon mga tol. Kaya maraming naghihinala na ito'y hindi isang pangkaraniwang kometa lang. Ito'y may posibilidad now na isang alien spaceship. Isa pa, ang NASA, kahit nasa kanila na ang pinakamalaking budget mga tol, ay walang inilalabas na actual malinaw na photo about dito, no, sa three I Atlas na to. So panoorin natin itong uh, report mula rito sa WION. Sabi gano'n, NASA, Alien Messenger Theory grows. NASA silent on three I Atlas. Habang lumalaki ang usapan, dumarami ang haka-haka, opinion, at kung ano-ano pang conspiracy tungkol nga rito sa three I Atlas na to, eh patuloy na nananahimik etong NASA. Alamin natin to mga tol. Pero bago natin to simulan, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At kung ikaw naman ay nanonood sa ating Facebook page, syempre huwag nyo rin kalimutan mag-follow and like. Nasa one hundred eighteen thousand sa, uh, followers na tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kapatid. Alright, wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to.
It came from another star glowing, shifting, and now silent.
Mm-hmm.
NASA has the images, but the agency is silent for now.
So may picture na daw, may images na daw ang NASA, pero sa tahimik sila, no, dito sa mga alien theories na yan, di ba?
As thirty-one Atlas changes color again, the mystery deepens and the world begins to ask,
Nagbago na naman daw ng kulay.
was it sent by someone?
Mhm.
Here's a report.
It came from beyond the stars, a lone traveler drifting through the frozen black of interstellar space. three I Atlas, the third known visitor from another solar system, but unlike anything before it, this one behaves as if it has a mind of its own.
Mhm.
So ito ikatlo na isang interstellar object na nanggaling sa ibang solar system. Pero unlike daw, hindi tulad ng mga nauna, merong kakaiba dito sa object na to na parang meron siyang sariling isip o merong nagko-control o merong piloto nitong uh, ano na to, nitong uh, three I Atlas na to.
First detected in late twenty twenty-five, it moved too fast, too bright, too deliberate.
Mhm.
At first, scientists called it a comet, a natural wanderer made of rock and ice. But then it began to change.
Mhm. So na-discover siya late twenty twenty-five, sabi nung una ng mga scientists, ito ay isang ordinaryong kometa lang na naglalakbay mag-isa, di ba? Pero later on, nagbago dahil nga meron silang mga natuklasan, meron silang mga nakita na kakaiba. Kasi lagi silang nakamatsyag mga tol sa mga ganitong klaseng mga object na pumapasok sa ating solar system. Nakabantay sila dyan, lalong-lalo na hindi biro yung laki nito. Na kapag ito mga tol ay tumama sa ating daigdig na tola, talagang malaking pinsala ang pwedeng tamuhin natin. So nakabantay sila. Yung trajectory niyan, nakabantay sila doon sa direction niyan. Pero habang binabantayan nila mga tol yung andar nito, meron na nga silang mga napuna. Meron silang mga napansin na teka, hindi ito pangkaraniwan sa isang kometa.
From icy blue to emerald green, then to a faint reddish pulse.
Mm-hmm.
Not once, but three separate times. Each color shift happened suddenly and without any thermal reason. Astronomers say no known comet in history has behaved this way.
Grabe no? Balikan natin yung sinabi mga tol ha. Tignan nyo, meron akong ipapapansin sa inyo.
Without any thermal reason.
Oh, wala daw thermal reason, yung pabago-bago na ng uh, kulay.
Astronomers say no known comet in history separate times. Each color shift happened suddenly and without any thermal reason.
Mm-hmm.
Astronomers say no known comet in history has behaved this way.
Oh, sabing ganun, wala daw uh, known comet sa history na nagkaroon ng ganitong klaseng behavior.
But this one, three I Atlas, is really interesting.
Bago lang. Mm-hmm.
It's what's called an interstellar comet. Um, That means it actually came to our solar system from another star system. So this comet was not born around the sun. It was born elsewhere. It's been drifting through space, um, on its own, and it just randomly encountered the solar system.
Mm-hmm.
And so it's on a what's called a hyperbolic orbit. It's gonna pass, it already passed by the sun, and then it's just gonna keep going, never to come back again, heading back out into, into interstellar space.
Mm-hmm. So dire-diretso lang, no? Dadaan lang talaga sa ating solar system at dire-diretso lang siya.
NASA's telescopes locked on. The Hubble Space Telescope, the James Webb, even radar arrays from the Deep Space Network captured data. Then silence.
Tahimik ang NASA sa mga info na nakukuha nila.
For weeks now, NASA has refused to release the high-resolution images of three I Atlas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No press statements, no data, as the U S government shutdown paralyzed key agencies. NASA's silence over the mysterious interstellar visitor three I Atlas sparks confusion, suspicion, and online theories that the agency was hiding something extraordinary.
Well, hindi rin natin masisisi yung mga ano, yung mga nagdududa kasi nga tahimik. Dapat ito'y isinasa publiko ng uh, NASA tulad ng pagsasapubliko nila sa ibang mga kometa. Diba? Ngayon, tahimik sila, ayaw nilang mag-release ng kahit na anong larawan kasi meron sila nun mga tol eh, meron sila mga high resolution images about dito sa three I Atlas. Pero parang itinatago daw nila sa publiko, ayaw nilang maglabas ng data, ayaw nilang maglabas ng kahit ano. As in talagang uh, ano sila, tahimik. So maraming mga ano, maraming conspiracy theorist, maraming mga nagtatanong, nagtataka, nagkakaroon ng kalituhan, ano nga ba talaga meron dito sa three I Atlas na to? Ito na nga ba yung napakatagal na nilang hinihintay? Kasi mga tol, alam naman natin sobrang tagal na nilang hinihintay na talagang may mga discover sila na totoong mga alien na hindi basta-basta gawa-gawa lang o hindi basta-basta mapagtatakpan o yung tipong tinatawag nating mga hoax, di ba? Hindi ganon. Gusto talaga nilang malaman kung bukod ba dito sa ating mga tao, dito sa ating daigdig, dito sa mundo, sa Earth, eh meron pang ibang mga nilalang na dihamak na mas advanced kasi nakarating nga sila rito eh. Mas advanced at uh, mas may, alam mo na, kapabilidad kaysa sa atin na galing sa ibang planeta mga tol, which is yung nga yung mga alien. Pero marami nga nagdududa mga tol, no, na eto'y hindi basta-basta isang pangkaraniwang kometa lang. Dahil mar- na marami na nga silang nakita kahit yung mga mga dalubhasa na eh, sa siyensya, physicist, di ba? Marami na silang napansin na kakaiba dito sa three I Atlas na to. Kaya so tahimik nga ang NASA eh.
three I Atlas continues to defy explanation. Its surface glows in strange wavelengths.
Hmm.
It bends sunlight in ways that mimic energy reflection, as if it's coated with engineered material. And now, as it drifts away slowly from our sight, its signature grows weaker and colder.
Marami na daw mga pagpapaliwanag ang nilabag nitong three I Atlas na to. Yung tipong meron ng explanation kung bakit nangyayari to, pero nilabag yun ng three I Atlas, meaning meron siyang mga ginagawang mga bagay na hindi natin ma-explain, hindi na maipaliwanag kahit ng mga scientists kung paano nangyayari yun.
Was it a natural comet born in some distant dying star system? A broken probe from another civilization still sending signals into the dark, or something more? A silent observer passing through, watching us? NASA knows the facts. Somewhere in its data vaults, those unreleased images sit unseen, unexplained, unanswered, and out there in the dark between worlds, three I Atlas keeps moving.
Mm-hmm. Actually, meron nga mga naglabas pa eh. Hindi ko lang kino-confirm na totoo yung ganong mga klaseng images. Pero ito, ipakita ko sa inyo mga tol. So ito mula sa YouTube channel ni Evad uh, Poop, mga kapatid. So ito medyo malabo no yung images niya. Pero yan no. Yan, isang mahabang parang ganyan. Tapos merong ilaw. Yan dito sa ibaba mga tol. O, ayan no. Yan, may ilaw. Tapos isang mahaba. Medyo malabo yung images niya, pero ito ay isang mahabang object na may ilaw dito sa ibaba. Hindi ko ano, hindi ko kino-confirm na ito yung actual image, pero panoorin niyo na lang to dito sa YouTube channel ni Evad Poop mga tol, no? Sabi nga rito ano eh, yan, spaceship ng demonyo ang three I Atlas. Well, so hanggang dito lang muna tayo mga kapatid. Ikaw, ano sa tingin mo? Ito nga ba isang alien spaceship mga tol? O ito isang uh, uh, ordinaryong kometa lang na merong kakaibang mga bagay na hindi kasi pa natin naaaral, kaya talagang maraming mga katanungan ang uh, ating ipinagtataka. Ito'y galing mga kapatid no sa ibang solar system at hindi ito galing sa atin. Galing to sa isang sa ibang star system mga tol. So hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.